Yung ngayon. <laughs> Yun, magandang gabi sa inyo lahat mga kanter. So ito, susubok naman kami mamana. Uh, spot pala namin sa Matukad Island.
Doon tayo sa alimango ni Mundo.
Kasama ko si ito, Manitad, tapos si Rustom, si Maninyo, nandun na.
Yung mga kanter. Oh, magdadive na naman tayo.
Simula na sumisid. Yun, abang-abang na lang, sana makahuli tayo. So yun, dive na tayo mga kanter. So ito, unang dive. So malapit lang to sa bangka. Ito, isang cuttlefish, maliit pa pero pwede na. So ito pala yung mga huling lumaki ng mga cuttlefish. Tapos na season nila. So pailan-ilan na lang ang mahuhuli ng ganito. Tsambahan na lang na makahuli ng malalaki. Ito, next dive mga kanter. Isang rabbit fish at may napana na tayong surahan, yung pangalawang nahuli natin. Kaso di ko na videoan kasi alanganin. At ito yung pangatlong huli, isang taragbago kung tawagin dito sa amin. Ayos, pang dagdag sa huli at sana makadami tayo. Ito sa next dive natin, sa medyo malalim to mga kanter. Isang uri ng danggit o balawis kung tawagin dito sa amin. Uri din to ng mga rabbit fish. Yan, huli. Pull natin, pangdagdag ulit sa huli. Ito, maghanap na ulit tayo ng mapapana mga hunter. Ito yung sunod na dive ko. Isang taragbag yung nakita ko dito. Yan o, nasa gilid ng bato. So medyo may labas sana yung mga taragbago, kaso medyo mailap pag na-flashlightan. Tumatago agad sa mga butas at sumisiksik sa mga pinakailalim. So mailap sila dahil sa maliwanag ang buwan. Kaya kumakaripas agad sila pag nasisinaga ng flashlight. Ito, isang taragbago ulit. Dalawa yan mga kanter. Yan o. Mag-asawa siguro yun ng taragbago. Huli natin yung isa na stone shot. At ito yung isa na iwan. Kaya babalikan ko na lang yung isa. Ito, at yung papanain naman natin yung isang taragbago. Yan, huli. So may tatlo na tayo sa ating pana. Ayos, pangdagdag ulit sa mga huli natin.
Ito, next time ulit mga kanter, isang alatan kung tawagin dito sa amin. Ayan. Medyo mailip siya kanina. Pero ito at buti huminto. Ayun, na pormahan natin at nahuli. Ayos, masarap ang ganitong isda, mataba. Sarap ito sa sinabawan. Ito, panibagong dive ulit mga kanter. Yan yung nakita ko, nasa parteng ilalim. Isang uri ng surahan o fifty-one kung tawagin sa ibang lugar. You know, bibiya naman sa parteng Bicol. Ito yung pinakamasarap na surahan, talagang mataba ang ganitong uri. Halos malapad na. Sarap ito na pang-ihaw, napakataba nito. So yun, shoutout pala kay Joel Villos from Saudi Arabia. Yun, shoutout po at ingat po dyan palagi. Ito yung sunod na huli natin, isang surahan. Ito yung masarap din na ano, pang-ihaw mga kanter. Good size na. At pwede ng pang-ulam. At sana makahuli pa tayo ng mga surahan. So ang dinadaywan pala natin nasa tatlo hanggang apat na dipa. Maabot rin ta sana tayo sa limang dipa. Kaso pag sumasakit yung tenga natin, ayun, hindi na natin pinipilit para maging safe rin yung dive natin at hindi tayo mapahamak. Ito yung sunod na dive, isang lambingan kung tawagin sa amin. Ito, sunod na dive ulit, isang surahan ulit mga kanter, you know. Kitang kita yung lapad ng katawan niya. Talagang napakataba ng ganitong isda. You know, sabi ni Bicol Ako Vlog, wala daw kasing ginagawa. Kain lang daw kasi ng kain. Ayan. Kaya napakataba ng ganitong isda. Ito, next na dive ulit mga kanter. You know, pabalik na ako dito sa bangka at may ayusin sana ako. At ito yung nakita ko. Lapit lang to sa bangka. Ayan, isang cuttlefish ulit. Ayos, nakachamba pa tayo ng isa. So dinaanan na namin to kanina, wala kaming nakita. Siguro nasa parteng malalim pa at sumampa pa lang. Ito, at nachamba natin sa pagbalik natin. Isang cuttlefish. Ito, isang dive ulit mga kanter. Ayan siya, nasa ilalim. You know, tinabla ng ano, yung di tumagos yung sima natin at nandun sa kabila yung isda. Kaya ito yung second shot. Ayun, patay na pala mga kanter. Pero papanain pa rin natin para secure. Pangdagdag ulit sa mga huli natin.
Maan muna ako mga hunter. So ito yung huli ko sa unang dive. So mamaya lilipat kami ng spot. Yan o, huli ko. Ay, apat na surahan. Tapos nakachamba tayo ng dalawang maliit na kulambutan. So yung mga kasama ko nandun pa, nagda-dive pa. So mamaya pahinga muna tayo ng konti, tapos dive ulit tayo. Dive na ulit mga hunter. Ito na yung sunod na dive natin mga hunter. So shoutout pala sa magkapatid natin ng Fishing Adventure at Rapis for Fishing. Ayun, salamat mga idol. At uh, dive kayo palagi dyan. Ito sa sunod na dive natin. Tapos natin magpahinga ng konting oras. Ito isang alatan, good size na, pang ulam. So ito, at uh, sunod na dive ulit mga hunter. Isang taragbago. Yan, nasa gilid lang ng bato. Madami sanang taragbago. Kaso talagang mailap yung iba. Halos di maabutan. Pag umahon ka, ayan, talagang di mo na siya makikita. Talagang tumago, tumatago na agad sa mga butas ng bato. Kaya dapat pag nakita mo, dapat magmadali. Yan o, isang danggit ulit mga hunter. Balawis kung tawagin dito sa amin. Guntingan naman itong tinatawag sa ibang lugar. Sa parteng Bicol. Isang uri ng rabbit fish. Kadalasan pala sa spot na to mga hunter, ganyan mga isda, taragbago. So ito na rin yung medyo madami dito sa amin, sa mga ganitong spot, sa pangantuan lang. Ito isang taragbago ulit at nahuli, pangdagdag ulit sa mga huli natin na isda. Sana makadami tayo para makabenta at may pang-ulam din tayo mga hunter. Ito, you know, yung may kumaripas na isang taragbago. Medyo mailap talaga, lalo pag nasisinagan ng flashlight. Ito, hanapan pa natin ng magandang uh, posisyon. Yun, huli. Ito, maghanap na ulit tayo ng mapapana mga hunter. Ito yung sunod na nakita ko. Ayan. Isang guntingan ulit o balawis kung tawagin dito sa amin. Yung ibang isda, di ko na papakita sa pag-video. Kasi para hindi na humabang gaano yung uh, video natin. Kaya hindi ko na nabibidyoan yung iba. At ito yung sunod na nakita ko, isang malaking pawikan. Ayan o.
Ito, delikado rin tong ganito mga kanter kapag kumakaripas sila at pag pinatay mo yung flashlight at bumabalik sila. Ito, sunod na dive, isang napakalaking kalambao kung tawagin dito sa amin. Ayan, napakalaki niya. Ayos malapad pa yan sa palad ko mga kanter. Tapos yung sipit niya talagang napakalaki. Sarap ang ganitong crab. Halos yung aligi niya, tapos yung sipit talagang malaman. Ito, next dive ulit mga kanter, isang rabbit fish ulit o taragbago. Ayan. So, ang pana ko palang gamit yung malaki, yung detrigger mga kanter. So ito. So doble yung laki niya, yung mismong pana. Ayan. Halos yung sima niya mahaba, kaya minsan hindi tumatagos yung sima kapag pinana na nakadikit sa bato. Ito, sunod na dive, isang rabbit fish ulit mga kanter, isang malawis kung tawagan dito sa amin. So kauri din to ng mga danggit na yung lumalaki rin. So ito yung rabbit fish na medyo lumalaki rin. Sa bahura pala ito. Ito, sunod na dive mga kanter. Ayan, medyo malabo yung parting ilalim kasi medyo lumakas na naman. Umiba kasi yung hangin ngayon. So pag alis pala namin halos ano na, habagat. Pag habagat kasi dito sa amin ay kalma yung dagat. Tapos yung tinatawag na dumagsa, ayun, medyo maalon pag ganyan. O amihan, medyo maalon pag ganyan yung hangin. Kaya ayun, medyo lumabo na naman yung tubig. Ito, sunod na dive, isang taragbago ulit. Kadalasan talaga dito, taragbago mga kanter. Yan o, kung makikita nyo, talagang dinidiin ko sa bato para tumagos yung sima ng pana natin. Ito, madami sana yung taragbago, pero talagang mailap talaga. Kailangan magmadali. At ito yung may nakita sana ko dito. Ayan, taragbago. Dalawa yan. Nandyan yung isa. Ayun, sumiksik din sa ilalim. So hinahanap ko yung isa kasi medyo malaki. Yung kasawa siguro. At ito, balikan na lang natin yung isa. Yun na lang yung hulihin natin. Ayun, huli. At sapol. Pangdagdag ulit sa mga huli natin. Ito, next dive, isang taragbago. Ayan. So na-corner na, kaya siguradong mahuli na to mga kanter. Ayan. Naghahanap lang tayo ng tamang timing para mapana. At ayun, huli. So hindi na naman tumagos yung sima ng pana natin. Kailangan natin idiin sa bato. Ayun, at oh, naiwan nga mga kanter. So nahuli na pala natin yung mga kanter. At ito, paahon na kami. Paahon na kami. Daming huli nila oh. Rustom. Hmm. You know, daming huli.
<laughs> Huli ni ano, pinsan ko. Malalaki.
Ay, nagpariman? Ay, nagpaw.
Ano?
Rimon?
Ha?
Ay, nagsampaw?
Iyo. Sa katako sa bago.
Lubat sis kay binabalik ko lubat sa Ha?
Huli ni Manitan.
Lubat sa spot ko.
So ito, yung kakauwi ko lang mga kanter. Ayan, pasado alas tres na ng madaling araw. At ito lahat ng huli ko. May dalawang kulambutan na maliit, tapos apat na surahan, tapos kadalasan mga taragbago. At may isang kalambao o crab. Yan, at titimbangin ko na kung ilang kilo yung dalawang kulambutan. Maliit pa to. Ito, halos nasa one point four kilos. Ayan, one point four. So may ata pa pala yan, kaya magbabawas pa yan mga kanter. So pagsasamahin ko na lahat kasi wala tayong taga-video, nahihirapan tayo. At ito, nasa seven and one fourth. So ayos na rin, blessings na rin mga kanter. So yun lang, maraming salamat sa mga solid supporters at silent viewers na laging nanonood. So yun, maraming salamat sa inyo lahat at shout out na rin. At ingat palagi, God bless.